Yan guys, andito kami sa Africa. So dito kami sa Maldives. Gumagawa kami ng signage sa kalsada. So yan yung master painter kasama ko. Yan, nakapula. Kapag primer na siya dito sa gutter ng red. Yan, matibay ang pintura na yan. Tapos ayan yung gagamitin na signboard dyan, fire lane. Yan, kalsada yan. Tapos ayan, template namin na isa. Ang laki oh. Numpisahan ko na ng putiin yan. Yan. Tapos si father, nagawa niya yung pula. Kasi may signage din yan sa may pula. Yan. Yan yung ginagamit namin pintura. Yan. Matitibay yan. Yan, Acrytex. Yung sa pula naman, ayan, floor coating.
Saan nakukuha yung pintura nito?
Yan. So,
No?
yan. Numpisahan ko na yung malaking lettering. Kabilaan yan eh. Yan pa yan dito. So, kita nyo. Hindi na natin bibidyohan yan. Paano natin letteringin kasi ayan na yung mock-up oh. Papahiran na lang yan dyan. Dalawang coating or tatlo hanggang sa pumuti. Tapos yung kabilang side naman. Kasi nililinis pa namin, winawalisan. So di natin bibidyo para mabilis yung trabaho namin. Mamaya pagtapos, tsaka natin ibibidyo yung final. Okay? Peace out. Kailangan na namin umuwi. Hindi namin natapos. <laughs> Tanghali na kami nag-start. Yan lang nagawa namin, no. Pero bukas tapos na yan. Kailangan na namin matapos bukas yan para hindi kami lugi. Yan. Yan lang nagawa. No parking. No parking sa kabilang side. Tapos yun. Yan. Magkapatong kasi, oh. Tapos aayusin na lang bukas yan. Gawin na lang namin bukas yan. Ang aking kasama, Master Painter. Bukas na lang uli guys, day 2. Bye bye. So guys, ayan, day 2 na namin ngayon. So ang oras ngayon, ano na, nag-11. Maga kami dumating ngayon, mga 8. So ayan, tapos na yan. Ayan, ginagawa ni Father, kinakatingan niya na yan para sa final output. Ang kagaya niya, no. Diba ang ganda? Oh, diretso-diretso, no, para nang gawa ng tao, no. Ayan, si Father ang taga-cutting niyan, malupit yan. Master painter yan eh. Ako, naglalagay ng puti dun sa template. Tapos ito, aayusin pa ito mamaya. Yung mga nakikita nyo, kapag dudugtungin pa yan. So medyo mainit dito sa Maldives. So, walang dagat. Pur dahon yan, pur damo. Yan, welcome sa Maldives. Napakalupit dito. Yan. So, after namin matapos yan ngayon, uuwi na kami kasi hanggang ngayon na lang naman namin dapat tapusin yan.
So, konti na lang. So, tiis init na lang. Kaya, bye-bye na muna. Let's go. At yun na nga guys, natapos na rin after how many years? Yarn. Tapos na namin. Kaso nga lang, inabot din kaming hapon. Yan, kabilaan kasi ang dami. Ayun oh. Oh, tag 10 yan. Tag 10 fire lane, tas doble. Tapos may malaking fire lane dito, no parking. Yan, napakalupit niyan. 80 mil ang kuha ni tatay dyan. 80 mil ang kontrata ni father. 3 araw lang tinrabaho. Di ba? Lupit. 80 mil, bawasan mo ng ilan? <laughs> Isang zero. <laughs> Tapos bawasan pa 1,000. Logi.
Logi.
Goli, goli. Pero okay na yan. Maganda naman oh. At least may parking na dito. Yan yung fire hydrant, yung kuhaan ng tubig ng bombero. So andito kami guys sa South Africa. Novaliches Amaya. Amaya Series. Yarn. So uwi na kami. Okay na yan. Yan ang aking kasama, si Father Master Painter.
Oo.
Yan, nakatapos na kami. Kaya uuwi na kami. Bye-bye.
Uwi na kami. Babu.